Nakaka-proud pala, no? Kasi nung isang araw, pumunta kami dun sa bahay ng parents ng amo ko. Tapos narinig ko sila nag-uusap. Eh, ang alam nila, hindi ako nakakaintindi ng Arabic. Pero sa totoo lang, nakakaintindi ako, konti lang. Hindi naman yung ano, basta konti lang. Narinig ko sila nagkukwentuhan, chismisan ba, na about sa mga katulong sa atin, mga kadama. Nakaka-proud lang kasi narinig ko yung kinakamusta nila yung trabaho ko. Narinig ko kung paano nila ako purihin. Sabi nila na napakasipag nitong nakuha namin na Pilipina. Napakalinis sa bahay. Kahit wala daw sila, nagtatrabaho ako. Hindi nila makikita yung bahay nila madumi. Kahit saan sulok ng bahay nila, malinis. Yung tipo kahit hindi na lang utusan, gagalaw. Nakakatuwa lang pakinggan kasi di ba, Pilipino tayo tapos pupurihin ng ibang lahi. Nakaka-proud din sa sarili. Siyempre, bit-bit natin yung pangalan ng Pilipino, Pilipinas, na ganito tayo magtrabaho, porsigido ba sa trabaho? Trabaho kung trabaho. Kaya ikaw, OFW, kahit nasaan ka man ng parte ng mundo, tandaan mo, bitbit mo yung pangalan ng Pilipinas. Gumawa ka ng tama para sa ikakaunlad mo at sa ikakaunlad natin lahat. Siyempre, pag gumawa ka ng tama, mas maraming employer na magkakagusto na kunin tayo para magtrabaho para sa kanila. Kaya maraming Pilipino magkakaroon ng trabaho. Huwag ka nang gumawa ng kalokohan, yung tipong ikapapahamak mo lang naman. Wala rin naman mangyayari sa buhay mo. Mas maganda, yung gumawa ka na lang ng tama, yung alam mong tama. Kaya nga tayo nandito eh, para magtrabaho, hindi gumawa ng kalokohan. Tandaan mo, kung gagawa ka man ng kalokohan dito, sa ibang bansa, hindi lang ikaw ang madadamay, lahat tayo. Kasi nga, bitbit mo yung pangalan ng Pilipinas.
Kaya tandaan mo, kahit anong trabahong pasukin mo dito, katulong ka man o ano man, gumawa ka lagi ng tama. Okay? Huwag ka nang gumawa ng ikakasakit ng ulo mo, ikakasakit ng ulo niyong lahat. Charot. Kasi nga, mapapahamak ka lang. Walang mangyayari sa buhay mo. Uuwi ka ng Pilipinas, sigurado ka bang may trabaho ka doon? Tandaan mo, mahirap maghanap ng trabaho sa Pilipinas. Maraming requirements ang gusto nila, gusto pa nila nakapag-college ka. At higit sa lahat, dapat may experience ka sa papasukin mong trabaho doon. Hindi mo pa alam sigurado na malaki ba ang sasahurin mo doon. Kaya nga, kung nandito ka sa ibang bansa, magpakabait ka. Tapos ayusin mo yung trabaho mo. Mag-focus ka sa goal mo. At mag-ipon syempre. Ipon is life. Uuwi tayo ng mayaman. I-manifest natin yan. Yayaman tayo. Sana ay naintindihan mo yung sinasabi ko, okay? Bye-bye! Thank you for watching!